Ano ka ba, Diana? Paano mo naisip to? Na, tumahimik ka na nga dyan. Girls, anong skirt yung orderin ko? Yung hanggang tuhod o yung hanggang paa? Diana, seryoso ka? Magmamadre ka na ba? Hindi, Yana. Kasi si Kev gusto niya yung mga conservative girls. Alam mo, kung itutuloy mo yan, baka maging mahiyain ka na. Hindi ka na cheerleader. Actually, Layla, okay lang naman yung mahiyain na cheerleader. Diana, question. Kung mamamasyal kami kasama ng mga basketball players, isasama mo rin ba si Kev? Siyempre, kailangan may kapartner ka, no? Yana, anong ibig mong sabihin? Hindi ba kayo masaya para sa akin? Siyempre, isasama ko si Kev kahit saan. Yung favorite chubby ko. Okay. Ano nang o-orderin kong skirt? Ano na? Diana, hindi ka ba mag-change mind? Bakit hindi ka nalang makipagbalikan kay Smiley? Mas bagay siya sa'yo. Oo nga, Diana. Tsaka yung Diana ang alam ko, hindi type si Kev. Girls, alam nyo, kung hindi kayo hihinto dyan, magagalit na talaga ako sa inyo. Oo na, sige na, tahimik na kami.
Galit na ako, guys. Lagot sa akin tong tabachoy na to. Pare, bakit lagot? Eh di ba ikaw nang iwan kay Diana? Bawal na sila mag-date ngayon? Manahimik ka na dyan, mainit ulo ni Smiley.
Di ba
Pare, hindi pwede makipag-date si Diana ngayong girlfriend mo na si Molly.
Ano bang pakialam mo, pare?
Kung gusto magalit ni Smiley kay Tabachoy, edi hayaan mo siya.
Tama
Na yan guys, tama na. Kakausapin ko tong Tabachoy na to. Sasabihin ko sa kanyang bawal niya i-date si Diana. Ha? Hoy Tabachoy, pwede ba tayo mag-usap ng maayos?
Mamaya na pare, hinihintay ako ni Diana, matutunaw na tong ice cream.
<laughs> Wow, Kev, ayos. Ang sipag mo. Alam mo bang dinidate ka lang ni Diana para gantihan ako at para asarin lang ako. Ikaw naman, uto-uto. Alam mo naman na patay na patay si Diana kay Smiley, di ba?
Alam mo Smiley, kung sa tingin mo gusto ka lang gantihan ni Diana, eh isipin mo yun, wala akong pakialam.
Tumabi ka dyan. Wow, wow, wow! Saan ka pupunta?
Saan ka pupunta? O sige na, sige na. Di nyo ba nakikita na tutunaw ng ice cream ngayon? Anong kailangan nyo sa akin? Anong problema nyo?
1, 2, 3, 4, 5, 6! Tingnan niyo yung dance namin, oh!
Ooh! Gigi, masyado naman mababa yung talon mo.
Marusha, okay na sana lahat. Kaso yung sigaw mo, malamya. Kitty, ang galing-galing mo. Napaka-cool mo.
Hoy, Ibon, ano ka ba? Meron ka ng Julie.
Bakit? Nandito ba sa camp si Julie ngayon? Oo nga, Patrick. Relax ka lang. Kung wala rin si Marusha, didiskartehan ko rin si Kitty.
Guys! Guys! Nagustuhan niyo ba? Patrick, isasayaw namin to sa cheerleader competition. Ano sa tingin niyo?
Competition?
Wala kayong chance manalo. Zero.
Ibon, sa tingin mo ba magaling yung dance ko kanina?
Oo, Kitty. Ang cool-cool mo. Ang galing-galing mo talaga.
Okay guys, mag-dinner na tayo. Tara! Patrick, pwede mo ba akong bigyan ng face mask?
Gigi, wala nang face mask. Yung mga face mask na galing sa mama ko, inubos mo lahat. Inubos mo, Gigi.
Patrick naman eh. Ibon, habang wala si Julie, pwede naman tayo maging magkaibigan.
Siyempre naman.
Girls, nawawala yung swimsuit ko. Sa tingin nyo, kinuha ng mga losers? Tara, Diana, tingnan natin. Diana, kumusta kayo ni Kev? Alam niyo, girls, masaya ako ngayon. Kasi si Kev hindi katulad ni Smiley. Hindi siya tumitingin sa ibang babae. Okay, tara, hanapin na natin yung swimsuit ko. Nasaan na yun? Sa tingin niyo, kinuha ng mga losers? Baka nandito?
Diana, may tanong ako. Kinis mo na ba si Kev? Oh girls, eto na yung swimsuit ko. Si Kev, hindi pa. Pero plano ko ngayong araw. Hahalikan ko siya mamaya. Diana, ikwento mo sa akin paano siya humalik. Sigurado ako, hindi siya marunong humalik. Girls, alam nyo, kung ako sa inyo, hindi ko sasabihin yan. Kasi meron naman mga nerds tsaka chubby guys na marunong humalik. Nat, paano mo naman nasabi yan? Girls, wag niyo na nga pag-usapan kung paano humalik si Kev. Tsaka hindi niyo naman malalaman. Tara na, mag-swimming na tayo. Okay, Diana.
Tabachoy, alam mo bang paborito kong ice cream yung hinahawakan mo? Guys, gusto niyo ice cream?
Oo, Smiley, paborito ko rin yan eh.
Ibalik niyo yung ice cream ko! Ngayon na! Sa amin na tong ice cream mo, taba!
Ah, kawawa naman si Tabachoy, wala nang ice cream.
Akin na yan ice cream!
Ayaw ko gagawin mo.
Ayaw.
Bakit?
Akin na yan.
Ayaw ko nga.
Oh my God! May away dun, oh! Unfair naman yan! Tatlo laban sa isa! Tara na, wala naman tayong pakialam dyan.
Guys, tignan nyo. Pinagtutulungan ng mga basketball player si Kev. Oo nga. Tara guys, tulungan natin si Kev. Oo nga guys, tulungan natin siya. Mabait naman si Kev sa atin lately, di ba? Sarap talaga ng ice cream ni Diana. Hindi kita patatawarin. Alam mo Kev, bakit kasi dinate mo si Diana? Bad move yun, bad move. Okay lang yan Kev, maging matatag ka. Sabihin ko na lang kay Diana natunaw yung ice cream.
Kev, anong nangyari? Kev, kinuha ba nila yung ice cream mo? Kev, kung gusto mo, kukunin ko sa kanila. Paano yon? Kalahati na lang.
Kev, galit din kami sa mga basketball players. Gusto mo awayin natin sila? Art, matatangkad yung mga basketball players. Baka di natin kaya. Alam mo, mas magandang gawin natin, sumbong natin kay Diana. Tigilan niyo nga ako, guys. <laughs>
Hoy, mga basketball players! Ang yayabang nyo ha! Akala nyo cool kayo? Pwes, lagot kayo paglabas ni Diana. Isusumbong ko kung anong ginawa nyo.
Huwag kang magsusumbong.
Huli ka na! Sinabi na nila kay Diana.
Kilay, bilis! Ubusin mo na yan. Kunyari, hindi natin kinuha yung mga ice cream ha. Kunyari, nag-iimbento lang si Kev. Bilis, bilis! Basta ako, wala akong pakialam dyan ha. Hindi ako kumain ng ice cream. Kayo lang.
Uy, Max!
Huy, Liit! Ano problema mo? Ano ginawa ko sa'yo ha?
Max, hindi ka nakakatawa. Cheerleaders! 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 At bakit? Ano na naman nangyari? Di ba sinabi namin maghintay kayo sa labas?
Bakit nandito na naman sila?
Bakit kayo sumisigaw, ha? Guys, lalabas na kami. Magpa-practice na tayo, okay?
Diana, binubuli ni Smiley si Kev.
Oo nga, muntik na siyang umiyak. Pinipigilan lang niya.
Oo, Diana. Kawawa si Kev. Kinuha yung ice cream. Sabihin niyo sa mga basketball players niyo, masyado silang mayayabang. Ang yayabang nila. Si Probasti, kinain niya yung ice cream.
Girls, anong akala ng mga basketball players niyan sa mga sarili nila? Relax ka lang, Diana. Hayaan mo sila, mga boys sila.
Nga. Baka may gusto pa sa'yo yung Smiley na yan.
Pwes, hindi ako papayag na awayin ng Smiley na yan yung Kev ko. Diana, si Smiley yung nakipag-break sa'yo bago pa naging kayo ni Kev. Nat, akong bahala kay Smiley. May magagawa kaya si Diana? At least may pakialam siya kay Kev.
Iniisip niya pa rin si Smiley. Wala namang pakialam sa kanya.
Guys, tara, labas tayo. Tignan natin ano mangyayari. Lagot na si Smiley dito. Lagot siya.
Smiley! Nasan ka?
Tara, hanapin natin siya.
Hindi ko alam ano bang nakita ni Diana kay Kev.
Samantalang hindi naman niya gusto si Kev dati.
Nasaan na yung mga cheerleaders?
Excited na ako mabugbog tong Smiley na to.
Oo nga, nagkamali sila ng binangga.
Pare, parating ng mga cheerleaders.
Guys, kunyari wala tayong alam ha. Wala tayong alam.
Smiley, ano sa tingin mo yung ginawa mo? Diana, relax ka lang.
Diana, hindi naman natin alam kung ano talaga yung nangyari. Diana, kung ako sa'yo, bubugbugin ko lahat ng umapi sa boyfriend ko.
O Diana, hello. Kumusta ka? Anong balita sa'yo?
Hello, girls. Hi. Mwah.
Smiley, anong ginagawa mo? Hindi ko pinapakialaman yan neon green girl mo, kaya wag mong pakialaman yung boyfriend ko, okay? Naintindihan mo?
Alam mo ba kung anong gagawin ni Diana sa'yo? Ay oo nga pala, dinate mo siya. Kilala mo si Diana kung paano magalit.
Si Kev? Anong ginawa ko? Hindi ko pa nga siya nakikita eh. Di ba guys?
Oo, hindi pa namin siya nakita ngayong araw.
Alam mo, Smiley, inutusan ko si Kev pumunta sa tindahan kanina para bumili ng ice cream ko. Pero kinuha niyo yung ice cream ko. Diana, easy ka lang. Bravasti, may kinalaman ka ba dito?
Guys, sinabi na sa amin lahat ng mga losers yung ginawa nyo. Nasaan si Kev? Hindi niyo ba nakikita? Galit na si Diana.
Mga losers nagsabi sa inyo, naniwala naman kayo.
Mga sinungaling yun eh.
Naniniwala kayo sa mga losers, ha? Kayo mga basketball players, hindi kami nagsisinungaling. Oo, nakita namin lahat. Nakita ko si Bro Basti kanina, kinakain niya yung ice cream.
Oo, nakita ko, kinuha niya yung ice cream kay Kev. Itong Smiley na to, kung kumilos, napakabastos. Tsaka yung Bravasti na yan. Tsaka yung Max.
Oo nga, alam niyo, nakakaawa si Kev kanina. Umiiyak siya.
Kitty, kawawa nga siya. Pero wag naman masyado OA.
Smiley, ano ka ba? Bakit mo pinaiyak si Kev? Smiley, bakit mo ginawa yon? Plano pa man din nila mag-kiss ngayong araw.
First time. Pero sinira mo lahat.
Oo nga, Smiley, sinira mo lahat ng plano ko.
Diana! Guys, bakit niyo ba ginawa to?
Alam mo, Smiley, kasalanan mo to. Pinagpalit mo si Diana dun sa Neon Green Girl. Paano na kami mamamasyal ngayon? Kasama namin mga basketball players. Tapos siya, football player.
Guys, nasa si Diana? Saan pumunta?
Pinuntahan si Kev.
Oo pare, pinuntahan niya si Kev. Hahalikan na niya.
Hindi!
Smiley, akala mo ba gusto namin si Kev? Kasalanan mo lahat to. Sinira mo lahat.
Sandali lang, aayusin ko lahat to. Walang kiss.
Smiley!
Gusto ko makita yung gagawin niya.
Girls!
Doon nga kayo!
Hello, Lola. Oo, na-meet ko na yung love ko. Kaso ang daming hassle eh. Yung ex niya, inaaway ako. Sayang nga eh. Ngayon dapat yung first kiss namin. Pero mukhang walang mangyayari.
<gasps> Kawawa naman si Chubby ko. Malungkot siya.
Diana, halikan mo na siya. Bakit nandito ka?
Sige na, halikan mo
Doon ka nga. Guguluhin mo lang kami kapag nag-kiss kami. Doon ka.
Kev, alam ko na yung nangyari. Hindi mo kasalanan. Kasalanan to ni Smiley. Huwag ka na malungkot, please.
Kev, bakit patatawarin kita? May ginawa ka bang masama? Hindi mo naman kasalanan to ni Smiley. Kahit nung nagde-date pa lang kami, ang dami ng problemang binigay niya sa akin. Diana, tama na yung daldal. I-kiss mo na siya.
Nasa sila? Nasa sila?
Smiley, wag mo nga silang istorbohin. Wag mong sirain yung kiss nila. Nat, ano ka ba? Hindi sila bagay. Hindi sila dapat mag-kiss.
Etong bagay kay Diana, si Smiley.
Oo, tama. Pero may Molly na ako. Ha? Nalilito na ako.
Oh my God! Sa wakas! Nag-kiss na si Diana tsaka Kev! Galit ako sa'yo, Smiley. Kasalanan mo lahat to.
Oo, iniwan mo si Diana. Ngayon lagi nang nakasunod si Kev kay Diana.
At ikaw, magsama kayo ng Neon Green Girl.
Nalilito na ako sa relationships ko, girls.
Smiley, lagi ka namang nalilito sa lahat. Kev, na-realize ko napakabait mo sa akin na tama yung desisyon ko.
Diana, ikaw rin napakabait mo. Tara, bili tayong ice cream.
Okay, Kev, tara! Guys, like and subscribe to the channel. Wait for new cool episodes. We love you. Bye! Ano, Smiley? Masaya ka na?
Smiley, sinira mo lahat.
Okay lang, dadating na si Molly dito sa camp bukas.
O sige, Smiley, magsama kayo ng Molly mo.
Hoy mga pangit, hindi kami nagsisinungaling. Oo, nakita namin lahat.
O tapos si Robasti. Ay.
<laughs> Smiley, paano ko ngayon hahalikan si Kev?
Smiley, paano mo nagawa to? Paano sila mag...
Aayusin lahat ni Smiley to. Maghintay kayo. Smiley! <laughs>
Kev! <laughs>